Salita ka na.
Ayan, mag-comment lang tayo sa baba. Ayan, kung nagustuhan niya tong video na to, ayan, mag-comment lang kayo sa baba.
Thank you. Thank you.
Ay, patay mo na. Thank you. Ay, patay mo na.
Thank you for watching.
Ayan, hello, ga.
Hello guys! Magmerienda tayo ng pansit guys.
Guys, merienda tayo ng pansit galing sa kapitbahay.
Galing sa birthdayhan.
Ang bait.
Si Justin guys.
Ayan, nung nakaraan birthday ko. Ngayon, birthday ng kapitbahay.
Oh, may kape. Kape tayo.
Sige. Mama, matalo ako ni Papa nito.
Bakit matatalo? Kakain nga ng...
Guys, galing tayo ng center kanina.
Oo.
Nagpa hingi ng gamot, tapos nagpa-check up din. Kaso lang, sabi ng doktor, bukas Lunes, magpaano ako, Magic 12. Gastos na naman guys. May binigay gamot para lang pangpakalma sa... Hindi man siya masakit. Ano lang siya tawag dito? Yung... Kumbaga half day yung mangalay baga ngalay. Ngalay lang siya ang naramdaman ko guys. Kape tayo.
Tama.
Upo lang. Mahirap pag medyo maedad ka na.
Madilim.
Marami ka ng nararamdaman sa katawan.
Ayan. Okay guys.
Ayan, kape.
Kain na.
I-post mo sa Facebook.
O baka lang dala lang to sa trabaho. Yung magmamaniho. Driver kasi ako guys. Ayun, nakikita niyo naman. Yung mga upload ko diyang nagmamaniho tayo. Eh, yung paa.
Di ba sabi nga niya, ano bang trabaho mo? Driver.
May di ka kita.
Kaya pala. Sige ka bang nag-aupo maghapon? Sabi ng doktor. Malimit daw yung nakukuha sa mga driver kaya maghapon ka na nakaupo.
Kayong mga kaidarin ko pala, kahit mga edad 40 pataas, kailangan hindi lang laging upo. Lagi na, minsan maglalakad-lakad din. Eh, hindi lang jogging guys. Lakad-lakad lang. Para yung dugo, nagsisirculate sa katawan natin. Ganun yun ang sabi ng doktor. Mahirap din kung puro tayo upo.
Tama.
Di ba sabi nga bawal makaupo maghapon?
Papa, i-post mo sa Facebook.
Kumain ka na, huwag ka na magsiging daldal.
Ano? Na,
Tig natitig ka sa ano, video.
Parang tumangkat na ako unti.
Ano, no?
Tumangkat na ako unti.
Anong hindi, matanda ka na, matangkad ka na. Eat ka na eh. Nasaan ang tinapay nito? Dapat may sa amin tinapay.
Isa pa, Tin. Di ba ano to? Isa pa?
Wala pa na.
Kaya nga, isa pa.
May birthday kasi guys, katabi ko. Diyan lang sa likod na yan. Diyan lang katabi ko. Nagbigay ng pansit. Sa akin naman kahapon. Kaso lang,
Walang handa.
may yung kumain na kami sa labas.
Labas?
Kumain na kasi, ano nga, 20 pala, 20, 22 na pala ngayon. Nung 20 pala guys, yung birthday ko, kumain na kami sa labas.
O, sa henerasyon.
Sa sunod na araw tayo maghanda ng birthday. Ngayon, di ba pwede?
60 years old. <laughs> 60 years old.
Ka na ba?
Si Kabucho. Ano na, isa pa? Ang haba na niyan pa.
Kulang yan.
Ha?
May ano ngayon limita ngayon, pwede na mag long term video. Pwede na mag
Pero mag, ano kasi, panoorin pag sobrang haba na.
Wala naman noon.
Tama.
Ano, isa pa ba?
Ano mo ako? Ayan, basahin mo na. Ay, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ayan.